27 years old lang si Mary Glo Zarza at pangalawang beses na niya ito na na-deploy, no, abroad. Ang una niyang trabaho noon, saan siya, Charvelito?
Sa Kuwait.
Sir Edwin, magandang hapon po. Sir Edwin, mabibigyan niyo ba kami ng update tungkol po sa kalagayan ni Mary Glo Hisarza?
Right now po, si Mary Grace Sarsa is nasa accommodation na po.
Okay.
And then bukas po ay meron sila appearance sa MW Dubai, ATN Atmo section.
Okay. Okay.
And then meron na pong booking na nasend sa amin ng FRA.
Okay.
Dated, ang date po ng booking niya is October 28 at 2200 hours.
Si Mary Glo ay nandoon na sa accommodation. Yung accommodation na yon, yun yung sa kanyang foreign recruitment agency.
Opo.
Ibig sabihin na pull out na siya sa kanyang employer.
Opo.
Yes po.
So, okay, oo. So, masaya na tayo doon. At higit sa lahat, na nakuha na, naayos na yung kanyang mga exit visa, yung mga ganyan-ganyan, at may booking na siya, makakauwi na siya. Attorney Sherilyn, magandang hapon po sa'yo.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Klaruhin lang namin, Attorney Sherilyn, kasi si Sir Charvelito, sabi niya, baka daw po sa kanila singilin yung ticket, yung halaga ng ticket para makauwi si Mary Glo.
Okay, we will assure you po na pati po yung kamag-anak po ni Mary Glo na hindi po si Mary Glo ang magbabayad po.
Yun. Ayun.
Kasi based po doon sa complaint description niya po, no, in fact, pinagbibintangan siyang kumuha ng alahas and then kulang yung pagkain.
Mm-mm. Yes. Yes. Mm-mm.
So, and then mainit ang accommodation, yung passport, winithhold ng amo.
Mm-mm.
So, there are a lot of contract violations, Attorney Aina, no?
Yes.
So, we will be ensuring that because there's also a report from our welfare officer from Dubai, from OWWA MWO Dubai, no, na in fact, no, pinatawag nga nila for a conference po, yung Foreign Recruitment Agency po, nitong si Mary Glo.
Yes. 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 Oo. Yung employer. Ah, okay. Oo.
And then, ayun nga po, we were also assured po na pauwi na po siya.
Mm-mm.
We're just waiting for the flight details, Attorney Aina, and rest assured na ito po ay well monitored po ng OWWA.
Ayun. Yes. Ayun. Meron talagang proseso at nagawa naman na yung proseso at si Attorney Sherilyn na mismo ang nag-a-assure sa inyo, walang babayaran si Mary Glo. Kasi maraming violation yung kanyang amo. At yun naman ay napatunayan na doon na may marami na sila nakausap, yung ating welfare officer na nandoon sa UAE, well ano na siya, kumbaga updated sa mga kaganapan. At i-arrange na lang at si Sir Edwin Manalili ng Questus International Placement mag-update sa atin. Okay?
Opo.
At huwag kang mag-alala, dito magpapasko, makakadalaw na kayo sa ano ninyo, kamag-anak ninyong pumanaw na. Oh, nandito na siya. Ha?
Sige po, salamat po.
Okay. Salamat, salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo.
Welcome po, ma'am, on behalf of our administrator, Admin PY Kaunan po.
Sabi po ng FRA namin ngayon is sila po ang bumili ng ticket.
Yun.
Ayun.
Thank you, Sir Edwin.
Salamat din po.
O, anong gusto mong sabihin kay Mary Glo?
Mary, ito na ako. Yung hiling ko sa'yo, tinutupad ko.
Para sa mga bata. Makakauwi ka na, di ka na magtitiis diyan.
Kaya na ba na dito na lang siya?
Kaya naman po. Pero minsan po kasi nagde-decide siya, nakakita kasi siya ng kahirapan din po dito sa amin.
Oo.
So,
Alam, napakadakila mo ha, kasi ilan ang anak ni Mary Glo?
dalawa po.
Dalawa. Ilan taon tong mga batang to?
Isang 6 po, tsaka isang 7 po.
At saka 7. Pero kayo mismo, wala kayong anak.
Wala po.
Okay, anak ito ni Mary Glo sa iba. Pero ikaw na ang tumayong ama.
Opo. Mas una ko po nakakasama yung mga bata kaysa sa ano, sa kay Mary po.
Sa kanya?
Opo.
Bakit?
So, opo, ni-rescue ko po yung mga bata kasi stroke po kasi yung tatay niya.
Nasa abroad siya.
Sabi yung tatay po ni Mary, sabay yung mga bata po, nung wala na po yung tatay nila, parang naghanap na rin po ng iba.
Ah. Oo. Walang... Oo. Magkapit-bahay ka kayo? Paano kayo nagkakilala?
Hindi po, nasa Maynila po ako.
Okay. Paano mo siya nakilala?
So, sa online lang po, sa TikTok po, ganyan.
Sasamahan po natin si Sir JR patungo sa terminal kung saan lalapag po si Ma'am Mary.
Mm-mm. Yee!
Thank you po.
May ganyan ha. Wala ka ng problema.
Opo.
Garantisado ang uwi. Okay?
Ano sir yung una mong naisip noong nagsabi siya na may problem siya doon sa ibang bansa?
Wala na po ako iba naisip kundi lumapit po kay si Raffy. Wala po siyang katulad. Siya lang po talaga nag-iisa.
Ano po yung ginawa niyo kay Ma'am Mary Glo para maramdaman niyang hindi siya nag-iisa doon?
Sabi ko lang po sa kanya, magdasal lang po siya lagi at huwag siya mag-alala at matutulungan ko siya. Lalapit at lalapit ako kung kailangan.
Masaya po ako ngayon na nakauwi na po ako.
Ngayon ma'am na nandito ka na sa Pilipinas, ano yung pinaka na-miss mo dito sa dalawang anak po ninyo?
Bonding ko po sa kanila, ma'am. Pag-aalaga po sa kanila, matutuunan ko na po ng pansin, pati pag-aaral po nila.
Masaya po, sobra. Masaya po kami na nagsama-sama po ulit kami.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y
Bakit po kayo ng ibang bansa? Ano po yung pinaka main reason ninyo?
Para po sa mga anak ko, sa pag-aaral po, para po may masabi na sariling bahay at lupa. Yun po, tsaka po sa negosyo po sana.
Kayo po ba ay may balak pa pong mangibang bansa?
Sa ngayon po, trauma na po ako eh. Masaya, masaya po ako at makakasama ko na po yung mga anak ko, lalo na po yung pamilya ko po. Lalo na po magpapasko, makakasama ko po sila. Sir Idol, maraming maraming salamat po. Nakauwi po ako ng ligtas sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po.
Salamat po sa ginawa nyo. Magandang pamasko po to para sa akin. At saka magsasama-sama po kami ngayong Pasko. Nag-iisa lang po talaga kayo. Kayo lang po talaga. Salamat po.
Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon.